Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. This is me, Jubivai again. For today's video ay, ang content natin is paano sumakay sa eroplano na bit-bit ang chikiting. Ayan. Later ay ipapakita ko kung ano yung mga requirements na kailangan natin para maisama natin ang bata sa pagsakay sa eroplano. Kaya, uh, don't forget to like and subscribe on my YouTube
Channel.
Bye-bye! Guys, ito po ang aking mama, si Mama Chona. Meron din siyang channel sa kanyang Facebook account. I-subscribe niyo din ng aking mama. Ang aking kapatid naman ay si Mark of the Jungle Plunge. Ayan. Meron na po siyang fifty-six thousand subscriber sa YouTube. Ipapamay na. At si Papa. <laughs> Meron na siyang one thousand subscriber. Ayan. Family na tami. At ang sasakyan na to ay napundar ng aking kapatid. Gawa lang ng kanyang pag-vlog sa uh, YouTube at Facebook. Nandito po kami ngayon sa Tacloban at ang aming flight ay pa Manila dahil doon na si Sophia mag-aaral at mag-audition siya sa
China.
Mini Miss U. Mini Miss U.
Excited na ako. Umulit ako. Ay, ay, kuhaan ko yan. Damo. <laughs> Napili lang. Mapala ako. Sina, go. Bye, Piang. Ay, pag-cry. <laughs> Ay, pag-cry, ha? Ay, mas may mama. Oh, kapten niya, video.
Bakla.
Sige na, oh, di na.
Oh, may medset. Kaya, didi kan mami, dali. Say hi.
Tapos pindot
Tia, say hi! Saan ka na pupunta?
sa Manila. Sa Global City, Manila.
Doon ka na mag-i-school? Dahil mag-o-audition ka sa Mini Miss U? Kunin mo yung bag natin.
Okay na, okay na. Ayan.
Opo.
May bagahe, ma'am, no?
Opo, twenty kilos po.
Patimbang na lang, ma'am.
Wait lang, kuya.
Ay, sige lang.
Yeah.
Anong laman dito, ma'am?
Mga damit lang. Yung laptop nasa akin. Dito sa bag.
Ma'am, kunin lang ito, ma'am. Isuot lang mo mamaya.
Ah, kukunin. Di pwede ilagay na lang.
Pwede, ma'am. Ipasok lang. Basta ipasok lang.
Ah, hindi kaya. Sige, dadalhin ko na lang.
Four.
Uy, ayaw mo niyan dal.
Eto, ma'am, anong laman? Damit din?
Damit lang yan.
Meron pa?
Eto po, laruan. Uy, di mo yan dadalhin. Dadalhin natin yan. Ako magbibitbit.
Bitbitin nyo na naman, tita.
Oo, bibit.
Ito,
Nandun yan sa loob.
ito
Wala na, ma'am, no? Tatlo lang.
Oo.
Mama, yung makikita na lang.
Maihi ka na? Dito sa sulod, maihi ka na.
Ikaw, ate,
Maihi kita.
Tara.
Nandun yan. Sila magbibitbit dun sa loob ng airplane. Yan o.
maihi na.
Oo, maihi ka. Maihi na. Later, later. <laughs>
Hihinay na.
Magsisiniring ako ini dito ay hablag. Giniihi-ihi na ko din nga bata.
Anay, kay bahin mabayaan atong tumbler ni Mami. Kapti. Kapti. Bahin mahuwad it tubig.
Tapos Sophia Gray. Ito na. Iniihi naman ko no.
Amo nga ni kanina pa.
Adi na, adi na.
Thank you, sir.
Bye-bye.
Bye. Dito na, sakob na.
Ma,
Mapili kita. O, mapila. Map Diri mapila, dida.
hindi ano kita. Ano?
Kay aatot si Ara sakob. Madali la, madali na. Ato man, may C R dito. Madali na la, mapila kita. Ayaw pagtuok. Madali na la, madali.
Sige, isang pila na lang po tayo dito. Ano yan, yan, po na
Tatanggal na ni Mami shoes.
Ha?
Tatanggal ni Mami tiya shoes. Pero ikaw, di ka na magtatanggal.
Ngayon, yung pa dito.
Na, dali. Tara, dun tayo sa may ano, may, har- may malapit. Kaya, ayaw, pagsugod kay ba ka matuwad? Bakit ba ka matuwad? Tadong.
Banjir.
Makita daw ko team hair. Sige sa team hair. Diri na ano. Ya. <laughs> Saan ka pupunta? <laughs> So, ito guys yung ticket namin. So, anong seat kami? Uy, sa front seat. Number seven seat.
Dala ko is birth certificate niya, passport ko, and then, ayan, pinapakita lang yan doon sa loob. Ito yung boarding pass namin ng anak ko. Si Sophia Gray and ako. Ayan. So, ayan lang guys ang mga kailangan natin para makapasok ang bata at madala niyo sa pagbiyahe sa aeroplano.
Hi.
Good morning, ladies and gentlemen. To all confirmed passengers of AirAsia on flight Z two three two one bound for Manila, kindly board the aircraft now at gate number three for your flight immediate departure.
Jovelyn. Sophia.
Once again, to all confirmed passengers of AirAsia on flight Z two three two one bound for
Eh. Ito na, Pia. Pia. Yeah. <laughs> Picture ka dyan sa may airplane, ha? Ay, si Pia. Picture ka dyan sa may airplane. Ya, dito. Diyan ka.
Ah, Kapta, Jay. Awa ko lala.
Thank you, fifth row po right side. Thank you. Row seven po right side.
Thank you po.
Hi, ma'am. Welcome aboard. Philip! Philip, dito tayo, lika. Hala, baka maipit.
Oh.
five A, dito po tayo. Ngadto gihap ka mo, ma'am.
Ano yun? Yung
Vlogger pala si
<laughs>
eight hundred pesos po. Thank you.
Thank you po.
Snacks and drinks for sale. Snacks and drinks to purchase.
Ika na.
Ayan guys, one hundred pesos yan each. Bali, two hundred pesos yan lahat. Uh, smile! So ayun na nga, hindi ko na na-videoan yung lumapag yung eroplano kasi bit-bit ko si Sophia. Ayan. So naghihintay na kami ng aming luggage dito sa waiting area. Ayan. Waiting na lang kami dito para makuha namin yung mga bags ni Pia para maka-uwi na kami. Wait. Behind. Dito lang.
Malcolm og Chanel daw. Malcolm og Chanel. Asa ni siya?
Sophia.
Oo.
No bag. Wait, ako lang. Ako lang.
Bye-bye.
<laughs> Hello, madlang people, mabuhay. Mini miss you. Mini miss you. Hello, madlang. Smile ka. Mini miss you. Mini miss you. Hello, madlang people, mabuhay. Yeah.
Uh, no, actually.